Samantala, idol, atletang Pangasinense naman nakasungkit ng medalya sa wrestling sa Palarong Pambansa. Para sa detalye kasama natin, Idol Joanna De Vera.
104.7 IFM. Report!
Nagkamit ng medalya ang dalawa sa representante ng Region 1 sa larangan ng wrestling sa nagpapatuloy na Palarong Pambansa sa Ilocos Norte. Nasungkit ni Prince Amir Ragos ng Cabaruan National High School, Urdaneta City ang gintong medalya para sa 42kg category wrestling event. Aniya, nagbunga umano ang tuloy-tuloy na pagsasanay nito para tuluyang makuha ang gintong medalya. Ito ang pangalawang beses na pagsabak ni Ragos sa naturang larangan.
Masayang masaya po dahil first time ko po magka-medal sa ngayong palaro. Training, tapos pray, yan lang po.
Nakamit naman ni Ernesto P. Pagaduan mula rin sa Cabaruan National High School, Urdaneta City ang bronze medal sa bronze medal match 46kg category. Sakripisyo umano sa pagpapanatili ng timbang at puspusan sa training pati na rin ang suporta sa mga magulang ang naging motibasyon ni Pagaduan para makamit ang gintong medalya.
Sobrang saya ko po and nagpapasalamat po ako kay Lord and kasi po pinakinggan niya po yung aking dalangin po. And sa sumusuporta po sa akin dyan po, si mama ko po, tsaka si tita, si nanay, kuya. Yan po. Salamat kasi na-motivate po ako sa kanila po. Yung nakalaban ko pong fighting for bronze po. Kalaban ko din po siya nung last year po. Kaya sinabi ko sa sarili ko, hindi, tatalunin ko to. Kasi tinalo niya ako nung last year eh. Kaya yun.
Para sa Palarong Pambansa 2025 special coverage mula dito sa Laoag City, Ilocos Norte, ako si Idol Joanna De Vera. Tatak IFM.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.